Nasa 80,000 pisong halaga ng budyong o helmet shell ang nasabat ng otoridad sa isang barangay sa Cebu.
Mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta nito dahil nanganganib na itong maubos.
Yan ang aksyonan ni Ryan Sorote ng News 5 Cebu.
Halos 600 budyong o helmet shell ang nasabat ng Task Force Kalikasan sa isang residente sa Sitio Malingin, Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City sa Cebu. Ilan lamang ito sa mga tinuturing na threatened species sa bansa. Kaya naman higpit na pinagbabawal na ang pagkuha o pagbebenta nito. Nabisto umano ang taguan ng mga budyong sa lugar nang bumisita ang Task Force Kalikasan upang magsagawa sana ng operasyon para sa disaster preparedness ng barangay.
Di gyud to siya mo ituyo na to nga niadto ta sa Sitio Malingin, Punta Engaño. Natay activity kaning atong Noah's Ark project na para sa disaster preparedness gani sa mga barangay. Pero pag adto to Sitio Malingin, so lagma nga nakita na mo to ditong budyong in plain view.
Umabot sa 80,000 ang halaga ng budyong na nakumpiska sa iba't ibang bahay sa lugar. Pero ang mga residente, tikom ang bibig kung saan galing ang mga ito. Hinala naman ng Task Force Kalikasan mula ito sa mga karatig probinsya.
Nang naay mga tao tungod lagi sa kakabos, sige gyud panguha.
Pinaniniwalaan na ang mga budyong ay nanggaling sa lalawigan ng Bohol, Masbate o Leyte. Posibleng i-export umano ang mga ito sa Europa at Amerika kung saan malakas ang bentahan nito. Pinag-aaralan pa kung i-distribute ang mga nakumpiskang budyong sa educational charity institutions. Pero sa ngayon, mananatili muna ito sa tanggapan ng Task Force Kalikasan habang naghihintay ng desisyon ng korte ukol dito. Mula Cebu, Umaaksyon, Ryan Sorote, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.